Oh, so ito po, good news. O, kasi isa ito sa magiging pinakamalaking legacy projects ng PBBM administration pagdating po sa infrastructure. O, nakasecure na po ng $905 million loan from Korea ang Laguna Lakeshore Road Network Project Phase 1 Stage 1. So, mauumpisahan na po yung highway dyan po sa may Laguna Lake that plans to connect mula po sa may Bicutan, okay, all the way papuntang Calamba. Yun po yung unang phase nitong Laguna Lakeshore Road Network. At napaka-importante po niyan, lalo na po sa mga nakatira sa South. Kasi alam nyo naman, grabe traffic sa SLEX dahil masyadong maraming tao ang nakatira dyan po sa Laguna at yung all the way papuntang Batangas, Cavite at yung mga probinsya dyan pa Bicol, di ba? So ang daming dumadaan dyan araw-araw. Pag magkakaroon po ng Laguna Lakeshore na road ay kokonti dahil mahahati po yung ibang sasakyan doon po dadaan. So, the Philippine government has secured an official development assistance loan from the Republic of Korea through Export-Import Bank of Korea. Ang importante <laughs> dito, medyo kinakasaya ko, ay hindi po galing sa China. Okay, kasi ang hirap pag galing sa China, nakokontrol nila tayo, o tapos ang taas ng interest, tapos nagiging debt trap. 'Di ba? Katulad ng mga ibang bansa na ang laki ng utang sa China. At least ito po from Korea, mas mababait yung pong <laughs> mga ka-deal po natin diyan. The loan valued at $905 million will support civil works implementation by DPWH of this flagship project under the Build Better More program of PBBM. Yan. So a ceremonial exchange of the loan agreement took place on Friday at the Department of Finance Press Briefing Room dyan po sa Manila. Kasama po yung pong Secretary ng DPWH, Korea's Ministry of Economy and Finance, tapos mga ibang mga officials pa, pati yung sa Korean side, sa bangko. Kaya ayun. Secretary Bonoan expressed gratitude to dun sa bangko for its ongoing partnership in supporting the Philippines' infrastructure development goals. O yun. The Phase 1 Stage 1 includes an 8-kilometer road consisting of 6.81 kilometers of viaduct bridge and 1.13 kilometers of embankment, along with 3 interchanges plus 1.92 kilometers of slip roads. This transformative project marks a major milestone in our long-term vision to create a sustainable, resilient, and efficient road network that will benefit generations of Filipinos. Yan, napaka-importante po ng project na to kasi talaga ang daming nakatira dyan sa South. Kapag nakumpleto yung buong Laguna Lakeshore Road Network, okay?
Magsimula ka sa Lower Bicutan, sa Taguig, dyan kay Cong Lino, shout out kay Congressman Lino Cayetano dyan ng Taguig. O tapos pupunta ka ng Sucat, Alabang, Tunasan, hanggang makaabot ka na sa Laguna, San Pedro, Biñan. Tapos sa ano yan eh, sa coastal, di ba? So ang ganda ng view mo, tubig, Laguna Lake, ang ganda. O tapos dire-diretso yan hanggang Biñan, Santa Rosa, Cabuyao, Calamba. Okay, so ka-parallel siya nung SLEX. O, pero ito, panibagong road para doon naman sa nakatira sa side na yon, sa malapit sa Laguna Lake. Ang maganda dyan, o pag nagtuloy-tuloy, gagawa pa ng isang daan pa, diretso na ng Los Baños, Victoria, Pila, o hanggang umabot sa Santa Cruz. O pagdating sa Santa Cruz, may tulay papunta sa Hala-Hala para hindi ka naiikot doon sa Siniloan, para yung mga galing sa ano, yung mga galing sa Quezon, gustong pumunta ng Manila, pwedeng dumiretso na Hala-Hala. O tapos dadaan na Pililla, Cardona, bago lumusot ng Pabinangonan, o yun, paikot, C6, o babalik ka ng Taguig. So, napakabilis ng road network na ito. Ito ang kailangan tutukan na infrastructure projects ng gobyerno para gumanda yung buhay. Kasi napakarami nakatira dito sa atin, okay? At syempre kapag mas maganda yung mga kalsada diyan, pwede mong ma-decongest yung Metro Manila eh. Kasi dahil mabilis na yung mga transportasyon at hindi natin kailangan magsiksikan dito. Yung iba pwedeng tumira sa Laguna, sa Rizal. So it will benefit the whole region. Yan po ang napaka-importante dito. At kung saan dadaanan ng kalsada, eh syempre po magkakaroon ng dagdag na ekonomiya, dagdag na oportunidad para po yumaman yung pong kanilang lugar. So, good job po, PBBM, DPWH. Sana mas maraming balitang ganito, okay? So, ito po yung mga balita na gusto nating marinig kesa yung mga paninira ng mga iba dyan laban po sa administrasyon. Kasi ang PBBM administration, hindi lang naman po puro ayuda. Kaya napaka-importanteng infra projects ang ginagawa po sa kanyang administrasyon. Yung sa mga ospital, katulad nung Cancer Center, nung Clark na bagong Clark na ospital. Ang dami pong mga pinagagawang mga infrastructure projects sa PBBM administration. Pati po sa 4PH, sa pabahay. So lahat po yan, ipapakita po natin para hindi naman puro negative news yung kumakalat, di ba? At magkaroon din ng magandang development po at magandang balita pagdating po sa paggogobyerno at sa politika sa ating bansa. Kasi po, ayan. Ayan. So, good job po sa inyo lahat and hopefully nga po matapos itong phase na to bago matapos yung termino ni PBBM. And ito ang kailangan natin talaga, yung mga ganyang klase ng mga infrastructure projects. See you later po. Bye-bye guys.